Hello guys, ito na yung bawang na tumubo. Ayan, tinanim ko na dyan sa may sako bag. Pero tignan nyo ang mga kasama niyang tumubo. Yan is amti. Tapos, ayan, himala. Alam nyo ba kung ano yan? Watercress. Is, tawag namin dito is tongsoy. Ayan. Dahil siguro sa compost soil ito, matabang lupa, ayan. Kung ano-anong tumubo. Hindi namin tinanim yan. Itong bawang lang ang aming tinanim. Pero may tumubong watercress. Meron pa doon. Meron pa doon. Papakita ko pag lumaki sila. Yan ang watercress. At ayan. Hmm. At ito ay, ito naman ay kulitis. Kulitis yan. Ito ay amti. Ang tawag namin. Hindi ko alam sa Tagalog kung anong tawag nyo dyan. Pero mayroon pang maliliit. Hindi ko alam kung ano yung mga, maya, mga yan. Pero ang tinanim lang namin is bawang. Nagulat akong nakita ko yung ito yung watercress. Sure na watercress yan. Yan. Dahil paborito ko yan. Alam na alam ko ang dahon niya. Ayan ay amti. Pero may nag-iisang, may parehas din pala ito. Hindi ko alam kung amti yan or kulitis. Tignan natin pag lumaki. Yan ang aking sure. Watercress. Tongsoy. Ang tawag namin dyan sa Baguio. Ayan guys, ang tanim ko dyan dahil nandito kami sa third floor. Sa paso-paso na lang. At yan ang tanim ni Kylie. Kamatis. Ayan pa. Hindi pa na ililipat mga kamatis. Ayan, ang tataba nila. Kailangan nang ilipat. Bili muna ako ng lupa. Dahil wala kaming lupa. Kaya yung lupa na nakalagay sa bag, ang bilhin natin. O, diba? Yun na yung bawang ko. Kailangan kong diligan. Para tignan natin kung magkakaroon ng laman. Experiment natin. Ayan siya. Natuyo na dahil mainit. Yan, nakikita ko na yung bulb. Nabubuo, nabubuo na yung kanyang laman. Nagkakalaman na siya. Yan guys. Ang video ko sa ngayong, ngayong araw. Try, try natin. Try daw natin yung long video. Yan, update ko kayo pag lumaki na yung aking watercress. Tsaka yan. Wow, saya-saya. Thank you for watching.